Ngayong Lunes na, October 13.
Pati asawa ko idadamay mo!
Yung pera kinuha mo sa amin, abuloy namin sa'yo!
Matamis pa eh! Dito tayo rito! Ano yan? Tanggol? Ah! Wag!
Kikilos na laban sa kaaway.
Welcome to the Guerrero family.
Ikaw ang tatapusin ko ngayon! Pagbabayaran mo lahat ng kademonyong ginawa mo!
Tatrabahuhin na ang kalayaan.
Gustong-gusto ko kayo tulungan lahat. Kaya lang, pinaghahanap kami ngayon ng mga pulis.
Para sa'yo, sa buong Maynila, kami ang magiging mata ng taong bayan sa City Hall.
Gusto ko lang makausap ng hepe namin.
Ano ibig sabihin nito?
Ako lang ang hepe ng presinto mo.
Hindi dapat pinopromote ang mga halimaw na katulad mo.
Kasal pa rin tayo. Akin ka lang.
Tuluyan na wala sa'yo si Ramon.
At magaganap na ang kasalanan.
Boss, Rocky Boy! Nandito na yung babae.
Wala sa usapan natin yan!
Na magbubuhol ng kanilang kapalaran.
Nagtamo po siya ng multiple head injuries. Kailangan po siyang manatili sa ICU.
Mananagot kung sinong gumawa nito sa kanya.
Pagbabayarin ko ang lahat na may mga atras sa atin. Uunahin ko si Divina.
At umpisa na ng paniningil.
Kidlat!
Saan yung dinila papa ko?
Saan? Sa Del Fuego!
FPJ's Batang Quiapo.